Ito, dalawang patong na.
Oo, kuya.
O, tatlo nga lang talaga.
Tatlo siguro.
Luwag pa, no?
Oo.
Lumuwag.
Ito na tata yun eh. Hawak na yun eh.
Ayan, update po tayo sa ating project. Shoutout pala kay Konsehal Kabigting. Ayun, nandoon. Order po ng lechon. <laughs> Sabi ko, kanino nag-order? Sabi ko sa akin po sana, kaya lang busy po tayo sa ating mga halaman. Ay, sabi niya, ay kayo pala sir. Sabi niya, gano'n, napakabata niya. <laughs> Tanda na rin po. So, ayan, order daw po ng lechon. At suki naman natin yung pamilya Kabigting eh. Ay, hindi natapos to kahapon.
Ngayon lang pinabaw yung kuya.
Inabot din po kasi ng ulan pala kahapon na naman. Oh, after this, ayun na nga, maanuhan yan, matambakan, pantay. Ano pa ba ang mga kailangan gawin? Siguro, stop na muna. Tapos dito sa may kusina siguro. Muna tayo kung aabot pa yung ating PC. Dahil, yun. Ito naman po kasi medyo pinag-iisipan pa namin kung ano ba talaga ang magandang plano dahil parang ano, parang sisimplihan pa ni Bebe ang ano niya. Baka wala na daw pong swimming pool or kung magkakaroon man, yung parang maliit na lang na batis na parang lubluban lang ng, alam mo yun, kalabaw. <laughs> Hindi, maliit lang. Yung pang bata siguro or what. Tapos sa simpleng bahay kubo na ano, kasi yung pool ang nagpapamahal eh. Parang sabi ko, parang hindi, marami din nagme-message sa amin, siyempre kino-consider namin. Sa comments po kasi, minsan, siyempre busy po tayo, hindi lang naman po tayo nagba-vlog. Marami din po tayong mga inaasikaso, may mga maliliit pa pong bata, 'di ba? Namamalengke ako, anong oras na po nakakabalik, maghahatid ng bata. So, sa gabi, mag-e-edit pa tayo ng video. Eh, hindi ko na po gaanong na-check yung comment section. Kaya kung may mga message po kayo, kahit simpleng shoutout lang, sa page lang po kayo, eh, yung Kafarmer po na page namin, at least doon po talaga nakamonitor kami dahil doon pumapasok yung mga orders po ng inquiries ng lechon. So medyo busy, busy po talaga. Kaya yung mga Kung may mga tanong kayo sa comments, eh wag na po sana sa comments, sa ano na lang, sa page na lang po namin. Paumanhin po at talagang hindi na po namin din kayang isa-isahin pa. Dahil medyo alam nyo naman, hindi lang naman po vlogging ang inaatupag natin. Mas priority natin din yung business syempre. Naandyan pa yung bata sa gabi, tutulungan mo po sa assignment. Alam mo yon, yung mga behind the cam na papabisi din po sa atin. So, ayun. At pasensyahan nyo na. Kasi yung iba, binubutas sa amin yung di na daw nakakaano, napaka-isnabero daw. May nabasa kasi, may nag-report sa akin. Ay, hindi po ganun. Punta po kayo dito at asikasuhin namin <laughs> kayo ng maigi. Kung yun lang ang inaano niyo, napakababaw naman. So, di ba? Nandiyan naman po ang Facebook page. May mga nagme-message sa amin, personal greetings, pinagbibigyan namin yun. So, yun lang naman po ang ano namin, di ba? Maibabalik namin. Pero yun nga, oh, yung comment para isa-isahin pa yan. Dami po natin videos. Napakahirap mag-monitor. Kala nila ganun lang kadali na pag nag-comment sila, nagtanong na hindi sinagot. 'Di ba? Eh, ano na kaagad. So, yun lang. Ay, nandyan lang naman po ang Facebook page. At gusto nyo, i-invite nyo pa ako sa yung i-friend request nyo pa po ako sa ano, sa Facebook, 'di ba? Doon tayo mag-chat. Marami po akong ka-chat halos sa gabi. Medyo may time din naman po ako ng kahit 30 minutes para makipagmaritisan din. So, ayan. Ito daw, papatag na lang. Oh, napakarami po natin ano. Sabi nga ni Papa Yam, obligado daw doon maggawa ng tawag dito, gumawa ng kanal. Pero sabi ko, mukhang kung gagawa na naman ng kanal doon, ganun din eh. Yung tubig na aagos doon, might as well i-level na lang natin na medyo pa ganun yung tubig, di ba? Papunta doon, papunta dito, tapos lagyan na lang po ng butas na may grill para yung tubig eh lalabas doon na po diretso sa may pond. Pwede natin i-propose kay Papa Yam yan kasi iniisip niya magkakanal na naman doon. Ako, magkano na naman. Ano na lang natin. So ayan na po. Oh. Ilang patong lang pala tong hollow blocks na to. Ayun na. Meron tayong mga bisita, mga farmer. Ayan oh. Mag-order daw po ng lechon. Akala nila bukas. So, nakakatuwa naman kasi ang daming nagbabaka sakali. Ayan na, bukas tayo. Ayan na. From Canada pa yan.
Ayan, oh.
Thank you, Kafarmer.
Thank you. Oh, may babatiin ba kayo? Oh.
Hello, everyone.
Oh. Ayan.
<laughs>
<laughs> Thank you. Singit kayo sa vlog, ah.
Ah, sige. <laughs> Thank you.
<laughs> Thank you po, thank you.
Thank you. Balik kami.
Oo, sige. Kailan po ang balik nyo?
Pa sa 20.
Kailan ang balik nyo Canada? Oo, kaya pa. Kaya pa.
13, mo-order kami.
Oo. Sige, sige. Thank you. Ayan. Papasyal daw po sila ng gintong pakpak din. Ayan. Sa ano. Ilang patong lang pala po paya-payaman, oh.
Ay, tatlong patong lang.
Tatlong patong.
Well, sumunod na rin na nakapaganyan yan. Total, paakyat naman ang lupa rito. May sakit na semento? Wala na? Yung pa pong kilo ko rin. Ilan?
Tatlo. Bakal po yung ano.
Kanya-kanya pa naman tayo.
Ayun na. So,
Hanggang ano na lang din, hanggang tatlo na lang.
opo, tatlo na lang siguro tayo.
Tapos kung ano, bakal na rin ano, kung kailangan bakuran, no?
Oo, na gano'n na din lang. Na medyo ano lang para maka ano na. Pero for the meantime, tambak pa ito.
Paano nga ako ng tambak kung walang sa Nueva Ecija, sabi niya ano eh. Pwede na sana tambakan nga yan.
Oo. Para at least mataniman pa tong gilid, oh. Makita natin yung ano, pwedeng matanim dito.
Pa rin yan, kung naka, yan, may tatanim pa nga.
Oo. <clears throat> Luwag pa eh. Huwag kang mahuhulog. Kapit ka lang. <laughs> Kapit lang kayo. Ilan lang po ito, mga ka-farmer, ilan lang. Hindi po natin nakuha yung magic 10. Tingnan nyo, 1, 2, saan ba isa? Wala na ata. Dalawa na lang ata dito. Nahulog din eh. Wala na. So, 1, 2, dalawa na nga lang talaga. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayun mga farmer. So, 8. 8 lang po talaga. Ayan. Oh, magic 8 lang yan. Talagang ganun. Nahulog eh. 12 sana. Madisgrasya pa yung ano. 8 nga talaga. 8, 8, 8, 8, 8, 8. Ayan. So may dalawa dito sa baba. Ayan oh. 1, ayun, dalawa. Oh. Tapos Meron ditong isa. Sa yun. Ito. Ayan. 8. No more, no less. Sana marami pa sa susunod pagka nagbulaklak. Ayan. Langka natin. Looking good. Aviart. Tunay na tunay. Ito po ay galing mismo sa kinukuhanan din ni Secretary Manny Piñol. Doon mismo sa Avia Gold. Yung pinicture po ni Agribusiness. Ayan, shoutout pala kay Kafarmer Rudolph Fisher. Eh, pinakita, sabi ko huwag kang mag-alala at yung tayo naman ay dumirekta na rin doon dahil para masigurado natin. Double root stock. Dalawa po ang ano niyan. 1.5 po ito. Medyo may kamahalan. 1.5. Pero ang dami na ang dami na pong nag-graft nito, hindi na lang sila. Pero ayun na nga. Mag-ingat pa rin. In demand kasi yan. Ang luwag pa pala dito. Grabe. Kaluwag na pala, Kenny. Ang laki pa pala, oh. Wow, ang laki pa pala dito, oh. Oh, pwede. Ang laki pa ng magagawa natin dito. Oh. Ang laki. Ito na tayo maglagay ng ano, bagay. Pwede pa natin hilirahan ng papaya. Puno. Tingnan natin anong pwede. Apat pala yung langka. Eh, dito na. Inusog natin, ah. Pwede rin naman natin i-move yan. Maliit pa naman. Ilipat natin. Tapos yung mga yan. Ito, dalawang patong na.
Oo, kuya.
O, tatlo nga lang talaga.
Tatlo siguro.
Luwag pa, no?
Oo.
Lumuwag. Lakas din kumain ng sing-sing ko lang. Lakas kumain ng semento, ah. Naligaw na ayungo, no? Namatay, naghihingal, no? Dapat naisara na talaga yung ano. Ayun, no? Oh, oh. Wala.
Kala ko maulan ngayon, medyo mabilis yung ano, mabilis yung bagyo. Po yung mga ayungin natin, oh. Ayun, naglalaro, oh. Pero marami tayong casualty nung last deliver. Mukhang hindi pa po natin talaga pwedeng sabihin na success yung ayungin natin. Marami po ang ano, namamatay. Ang maganda sana mapalaliman na eh. Marami, marami yung mahina. Nagpunta kasi dito eh. Mas maganda kung naandoon sila sa may ano, mas safe sila doon. So pwede kang maglakad dito ah. Ito, ikukulong. Kakaroon din ng ganon ba? Tama? Kasi alangan naman tatambakan mo to, lupa lang ano. Kailangan magsara din yan. Laki pala ng mga habulin pa. Paano kaya natin nagagawa ng diskarte itong makatipid-tipid na. Pero importante na kulong na. Okay na. Palaka. Ito, ayun. Ay nako, ikaw. Problema sa'yo. Taba na pa naman sana, oh. Tumaba na. Tumaba na, oh. Ayungin, ayungin na to. Naligaw. Ang taba na nito, oh.
Nga po, no?
No, tumaba na siya. Unti na lang na ano. Kembot sana yan. Paksiw na yan. Kung hindi mag-click, wala tayong magagawa. Mga last ano yan, last delivery. Marami ang namatay.
Yung tubig dito ay babagsak dito muna for the meantime. Magpapantay yan. Kaya lang, yung butas kasi doon ng problema namin, gawa ng may napasok na mga isda. Lalong na yung mga red tilapia, hindi ko po alam, pero yung red tilapia, pero yung mga ayungin ang iniiwasan natin makapasok dito. Madadali sila, babaw dito eh. Baka hindi na makabalik. Sina Junjun, ano nang ginagawa doon?
Lalagyan ng flashing kuya.
Flashing. Tapos, ano pa ang susunod?
Naka-flooring.
Magpo-flooring pa sila. Marami-rami pang kakainin nilang pera doon, ano? Ha?
Opo.
Yung finishing ang mabigat eh. Mga bintana, ano? Ha?
Patado po kuya.
Oh, palitada pa. Pinapa, ano na rin daw ni Bebe yung doon sa likod ng loft. Sabi ko, pwede naman maghintay yon. <laughs> Di pa naman na urgent, pero bagay, hollow blocks lang naman po yun at ano, footing. Pwede naman siguro. Singit natin. Napepending na napepending yung project natin sa kusina eh. Bagay, natin pagtitiisan pa naman ang kusina, pero ayun nga. Marami-rami pang tambakang kailangan dito ah. Problema saan idadaan. Bagay, tutulak naman yan. Hindi na tayo pwedeng magano doon. Atis natin na to, ano to eh. Ah, Marco Ted. Kaya tingnan nyo, namumunga na. Hindi ko lang alam kung matutuloy. Ayan oh. Pero madadali ng bagyo yan.
Ba, naghalo pa sila. Sa bagay, alas 4 pa lang naman po. So, yan ang ano natin. Tatlong patong lang pala ang kailangan. Ayan. Oh, ayan. Poste na pala sila. Kaya may graba na. Naluan nila ng graba. Ayan. Minute. Mukhang okay tayo. This weekend okay tayo. Yung bagyo ay bagyo. Low pressure area ay umano na. Lumihis na. Next week magandang mag-subik niyan at marami tayong mabibiling tuna. Ayan. So magbubuhos na po sila ng poste. Ayan.
Hindi ka biyo.
Hollow blocks na lang pinang-ipit. Pwede naman ano. Bakit hindi? Oh.
Oh, yun. Hindi nga alam.
Tutulak. Tulak, ang lapad naman yan. Ayun. Ah, kulang pa ng isa. Kulang pa ng isang patong to.
Ito na tata yun eh. Kaya ako kumain eh.
Ganda.
Ano ba ito?
Yan ang tunay.
Ayan, ayan. Okay.
Saan? Alambre.
Hindi nyo kasi linagyan ng sibat. Oh. Dapat may sibat yan. Alright. Ayan na yung ano natin. Ay, salamat. Konti na lang, mga ka-farmer. Tapos,
Dalaga pa lang na.
Huling-huli ka ko nga.
Mais. Ang mais ka yan.
Yung kalima at mais eh.
Ah, lumo.
Mais yun, mais no? Merienda kasi lagang mais. Pabili tayo.
Sige, panula mo. Kailangan mo, sal. Sal pa mula sal ini.
Okay na. Ayan.
Di pa may patro.
Bukas, tapos na. Sintada, tapos na yan bukas. At least, tambak na lang hinihintay natin. Next week na siguro yan masingitan ng tambak. Kung doon 15, siguro mga 10 lang to. Hindi naman kakain ng 15 kasi mas mahaba naman po yun eh. <clears throat> Ay. O yan, marami pong salamat, mga ka-farmer. Tapos na tayo at pagkatapos niyan, baka workforce na lang muna. At iraraos natin ng sahod nila at workforce. Tingnan natin kung anong pwedeng gawin. Mga low cost project muna. Ganda oh. Nag-harvest na pala ako ah, mga ka-farmer. Ang haba na nga ito. Ang haba na oh. Kailangan ng harvestin yan. O yan, maraming marami pong salamat at magandang buhay.